Narito po ang ating gabay ng kapalaran para po bukas, araw po ng Linggo, Agosto 4. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, Marso 21 hanggang Abril 19. Maglalaho at maglalaho ang lahat, ngunit may mananatili. Ito ay ang swerte na nakasalalay sa iyong katawan. Kahit anong gawin mo, hindi malalayo sa iyo ang swerte at ang magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang magenta at ang iyong maswerteng numero ay ang 3, 9, 27, 33, 39 at ang 42. <clears throat> Para naman sa Taurus, Abril 20 hanggang Mayo 20. Kahit totoo ang sinasabi mo, hindi mo dapat sabihin sa nakakarami. Ito ang dahilan kung bakit may mga taong lihim na naiinis sa iyo. Masyado kang totoo. Minsan hindi sapat sabihin ang katotohanan, lalo na dahil makakasakit ka sa iyong kapwa. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero ay ang 6, 16, 25, 33, 39 at ang 41. Para naman sa Gemini, Mayo 21 hanggang Hunyo 21, Gemini. Dagdag or dagdagan ang galaw ng iyong katawan ngayon. Kung gayon, kailangan mong huminto at kumilos. Ito ang panahon na mas dudubluhin pa ng langit ang mga swerte mo basta nakikita niyang gumagalaw ang katawan mo, lalo na ang balakang mo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pula. At ang iyong maswerteng numero naman ay ang 3, 5, 15, 24, 32 at ang 42. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign na Cancer. Hunyo 22 hanggang Hulyo 22, Cancer. Mapapansin ng mga dating tumutulong sa iyo na nagbago ang kanilang ugali. Pero hindi ka dapat malungkot dahil bibigyan ka ng langit ng bagong kakilala para may muling umalalay at tutulong sa iyo. Ang kristal ang iyong mapalad na kulay at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 7, 2, 19, 28, 37 at ang 43. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Leo. Hulyo 23 hanggang Agosto 22, Leo. Sariling anino mo ang haharapin mo sa ngayon. Magagalit ka sa isang tao sa ginagawa niya. Pero ang totoo, gusto mo pa rin gawin sa kanya.
The best thing is to cut off your contact with this person. That way, gumaan ang mood mo. Kapag magaan ang pakiramdam mo, dobleng swerte naman ang mapupunta sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang yellow at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 19, 22, 34, 41 at ang 44. Para naman sa may mga zodiac sign, Virgo, Agosto 23 hanggang Setyembre 22, Virgo. Bigyan ng daan ang mga mungkahi ng mga nakapaligid sa iyo. Hindi maganda na ikaw lang ang nanonood. Sa pansamantalang pag-iwan sa desisyon ng iba, ikaw ay magiging swerte at maswerte. Ang pilak ang iyong mapalad na kulay at ang iyong maswerteng numero ay ang 5, 11, 19, 23, 31 at ang 44. Para naman sa may pagkuha dag Dutch Milk na. Para naman sa may mga zodiac sign, Libra. Setyembre 23 hanggang Oktubre 23, Libra. Handa kang magsakripisyo para sa kapakanan ng mahal mo. Anuman, hindi ka niya hahayaang malungkot at magkaroon ng mga suliranin. Kaya magkahawak kamay kayong dalawa na bumangon at kikilos upang muling paunlarin at paigtingin pa ang pagpapaunlad at ang kaligayahan ng inyong relasyon. Ang iyong mapalad na kulay ay ang blue at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 3, 15, 19, 33, 42 at ang 44. <clears throat> Para naman sa Scorpio, Oktubre 24 hanggang Nobyembre 21, Scorpio. Hindi ka dapat maging kalaban. Hindi maganda para sa iyong minamahal na palagi kang sumasalungat sa kanyang mga plano. Kung hindi ka sang-ayon sa ipinapanukala ng iyong mahal sa buhay, tumahimik ka na lang. Ang iyong pananahimik ay magdadala ng swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay ang black at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 2, 14, 27, 37, 42 at ang 45. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign, Sagittarius. Nobyembre 22 hanggang Disyembre 21, Sagittarius. <clears throat> Ikaw ay mananalo at sa iyong panalo ay sunod-sunod.
Hangaan ka ng mga katabi mo at hihingi ng quote. Mag-ikot para maulit muli ang iyong winning streak. Kapag umuwi ka sa iyong tahanan ay madama mong magtagumpay ka at masaya. Ang iyong mapalad na kulay ay ang purple at ang iyong maswerteng numero ay ang 9, 12, 27, 30, 33 at ang 39. Para naman sa Capricorn, Disyembre 22 hanggang Enero 19, Capricorn. Kikilos ka ayon sa iyong mga nais, kaya walang makakapigil sa iyo. Dahil noon pa man ay itinalaga ka na ng langit upang patuloy na manaig, manalo at magtagumpay. Ang iyong mapalad na kulay ay ang old rose at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, ang 10, 28, 34, 38 at ang 44. Para naman sa may mga zodiac sign Aquarius, Enero 20 hanggang Pebrero 18. Oo, makukuha mo ang iyong mga naisin. Kaya lang hindi sapat na ang pinaghihirapan mo sa maliliit na tagumpay na natamo mo. Baguhin ang iyong diskarte. Maging matalino dahil hindi lang ang iyong mga kaibigan ang masasaktan, pati ang iyong mga mahal sa buhay. Ang lavender ang iyong mapalad na kulay at ang iyong maswerteng numero ay ang 4, 10, 22, 31, 40 at ang 45. Para naman sa may mga zodiac sign Pisces, Pebrero 19 hanggang Marso 20, Pisces. Naiinip ka na ba sa bahay? Kailangan mong maging malakas at masiglang muli dahil mas maraming swerte at magagandang kapalaran ang darating sa iyo. Ito ay dapat mong paghandaan ngayon para sa makapagplano ka kung saan mo dadalhin ang mga nasabing swerteng ito. Ang iyong mapalad na kulay ay ang olive green at iyong maswerteng numero ay ang 7, 16, 25, 33, 41 at ang 44. At ayan ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng linggo, Agosto 4.